Morning, everyone. So, now I wanna share with you the verse Ecclesiastes three verse eleven. So, ayan. Um, it says, He makes everything beautiful in His perfect time. So, itong verse na to is masasabi natin napaka-basic, common, or kilala na tong verse na to. Pero, every time na maririnig ko to, it always, uh, reminds us that everything happens in God's perfect time. So, lahat daw ipinapaganda ni Lord in His perfect time. Kasi halimbawa mo, pag minadali mo ang isang bagay, hindi pa time ni Lord, so disaster ang mangyayari. Kung hindi timeline ni God, eh, everything is, um, magiging, um, parang mess up or magiging failure ba. Example lang, kunwari, di ba sa mga prutas, di ba may perfect process yan eh, ng paghinog ng isang fruit or ang flower or kunyari ang prutas, pinilit mo siyang pitasin nang hindi pa siya ganun kahinog, di ba mapakla or hindi masarap, mapait or maasim, hindi, hindi ma-, kunyari ang mangga, bu-, yung pinitas mo siya ng maliit pa lang siya. So, medyo hindi, hindi pa maganda yung lasa. Sa butterfly naman, kunyari sa butterfly, yung process ng pag-grow niya into a beautiful butterfly, magiging sa caterpillar mo na yan, tas magiging cocoon. Pag pinilit mong buksan yung cocoon, mamamatay yung butterfly. Kasi hindi pa niya time lumabas eh. So, ganun lang din, sa life naman din natin, kapag minamadali mo talaga, hindi mo ma-experience yung, yung talagang perfect blessing or yung talagang reward na ginagawa ni Lord, yung masterpiece ni God. Ako, actually, to, uh, to be honest, sa bagay na yan, dyan ako nag-fail sa waiting. Kasi yung life ko noon, di ba naging single mama ko before. So, parang nagmamadali ako sa lahat ng bagay. Parang feeling ko kailangan kong gawin to, maranasan to. Parang ako yung nagde-decide talaga sa timeline ng buhay ko. Kailangan at this age, may asawa ka na, at this age, stable ka na. And yet, sa lahat ng kaparaan ng ginawa ko na yun, dahil nag-rely ako sa strength and wisdom ko, bumagsak ako. Diba? Nag-fail ako big time. Nasaktan ko si Lord, nasaktan ko yung family ko. So, nat- grabe yung discipline na ginawa sa akin ni Lord. So, no, natuto na ako mag-surrender kay Lord. Sige, ikaw na ako bahala, Lord, diba? Um, this time, I will allow you to work in my life. Your timing, diba? Yung timing mo ang masusunod. Ayan, nag-wait ako and I just focus kay Lord. And ayun, after eight years, eto, binigyan ako ng partner, kinasal ako, di ba? Kasi nag-surrender, nag-surrender ako, um, kumbaga nag-focus ako more on serving God, glorifying Him in my life, obeying Him, pina, pina, Nagbabad ako sa presence ni Lord, sa relationship ko, mag-grow ang relationship ko sa Kanya, nag-disciple ako, ginawa ko yung purpose ni, ni Lord, ginawa ko kung ano yung pinapagawa ni God sa akin. And alam naman yung desires ng heart ko eh. Tapos, kung kailan hindi mo inaasahan, bigla niya binigay, <laughs> di ba? And, and yet, it's true. Kumbaga, and yet, doon mo masasabi na makukonclude mo na talagang everything works in His perfect time. Nung time na umuwi kami dito from Cebu, um, biglaan din yun, pati yung pagkakapunta namin sa Cebu. Lahat timing ni Lord, ni Lord talaga eh. Pati yung pagkakatira namin sa Cebu for one year, and then si Lord din ang nagsabing umuwi na kami, na dapat ang plano pa namin this two thousand twenty-five, pinauwi na kami ng November two thousand twenty-four. Yung pala, <laughs> kaya pala niya ako pinauwi, kakasal pala ako dito sa Bulacan, <laughs> di ba? So, grabe lang pag naisip mo lang, ang galing ng mga plano ni Lord kumpara sa plano ng tao. Ma-amaze ka talaga kasi He works in wondrous ways. Minsan, minsan ang unique ways din eh. Pero dun mo ma, dun mo, dun din masusubok yung faith mo na magtitiwala ka sa Kanya na kaya niyang gawin ito, 'di ba? Na He can, He can accomplish everything talaga, na kaya niyang ayu-, kaya niyang gawin posible yung imposible, ganyan. So yun nga, this verse reminds us that God works according to His perfect timing. Though we may not always understand His ways, everything He does is purposeful and beautiful when seen in the right time. Ayan. Yet our human understanding is limited. Only God sees the full picture. So in life, meron nga daw tayong seasons of joy and seasons of pain. Minsan gusto na daw natin ng answers right away, pero this verse teaches us to trust God's timing in everything, di ba? Yun nga, hindi, hindi man natin maintindihan sa ngayon. Halimbawa, may pinagdadaanan ka. Lord, kailan kaya ma- kailan kaya matatapos itong pinagdadaanan ko? Kailan kaya ako mag-aasawa? Kailan kaya ako magkakatrabaho? Kailan kaya ako magagaling sa sakit ko? Kailan kaya matatapos tong ano namin, yung situation namin? Or et cetera, et cetera. Maraming ganun. Kailan, kailan, Lord, di ba? Pero instead of, ano, focusing on that, yung ibigay ni Lord yung pinagpipray mo, why not focus on His character and focus on building yourself up, di ba? Na mag-grow ka as a person and mag-focus ka sa relationship mo kay Lord. And He will give you the your heart's desire according to His timing kung alam niyang ready ka na. So when we feel impatient or discouraged, we need to remind ourselves that He sees the end from the beginning and His plan is far greater than what we can imagine. So, ayun. Yun lang yung masashare ko. And I pray na naka-encourage to sa inyo. Malaking, malaking bagay kasi yung you're trusting in His timing. Diba nga? Eh, yung sabi, meron pa nga dun sa chapter twenty-seven ng Psalms, eh, sabi ni Lord, um, my soul waits for you. Diba? Sabi ni Jesus, ni, ano, yung about sa waiting. Those who wait in the Lord, uh, the Lord, parang, uh, ano yung, ano Psalm twenty-eight yun?
Basta, uh, the Lord, parang lahat ng, the Lord uh, blesses those who wait on Him. Parang ganyan. Ayun. So, may this verse give you encouragement. And no matter what you're going through, lilipas din yan. Ganun din sa trials in life. Let's remember na ako, I'm not a perfect person. May time na nag, napaka-impatient ko sa waiting, especially sa traffic, pila sa mga grocery, <laughs> ganyan. Struggling din ako. So, everyday, yan, ina-apply, kumbaga, reminder din ito sa akin na yung waiting napaka-importante, yan, in all aspects, in everything, kahit sa mga ba- maliliit na bagay, ma-develop yung patience natin, di ba? And yung ating growth as a person. So, mas maganda yung habang you're waiting for God's answer, for God to move, and He always move behind the scene, ha, kahit with the, with, uh, He always moves even us, even without us knowing. Kumikilos si Lord for sure. Akala mo lang wala siyang ginagawa. Ga- uh, kumbaga, tinuturuan lang na talaga tayo to, to, to totally surrender to Him and to trust in Him kung paano siya kikilos at kung kailan niya gagawin yung bagay na yun. So, yun. Hope that this uh, message has been a blessing and encouragement to you. Share it to someone that uh, you know who needs to hear this. So, God bless everyone. Bye. Thank you.